Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang ang home ng channel at hanapin ang store. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Mga kababayan, inaasahan ng marami na sa Disyembre 1st, 2025 ay muli nating maririnig ang sigawan, halakhakan at ingay ng barangay. Panahon na sana para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Pero ngayon, malinaw na, hindi ito matutuloy. At ito ay dahil sa Republic Act No. 12232, ang bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Agosto 13, 2025. Ano nga ba ang nilalaman ng RA 12232? Bakit nito pinahinto ang nakatakdang halalan sa Disyembre? At may pag-asa pa ba na maibalik ito, lalo na't may petisyon ngayon sa Korte Suprema? Yan ang ating tatalakayin dito sa isang masusing pagtalakay ng isyung BSKE 2025, bakit hindi ito matutuloy? Ang Republic Act 12232 ay isang batas na nagtakda ng bagong termino ng panunungkulan para sa mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Sa ilalim nito, ang dating 3 taong termino ay ginawang 4 na taon. At higit pa roon, itinakda ng batas na ang susunod na regular barangay at SK elections ay gaganapin sa unang Lunes ng Nobyembre 2026 at tuwing ikaapat na taon pagkatapos noon. Ibig sabihin, ang halalan na dati Disyembre 1st, 2025 ay opisyal na ipinagpaliban sa Nobyembre 6, 2026. Kaya sa ngayon, lahat ng mga nakaupong opisyal sa barangay at SK, mula kapitan, kagawad, treasurer, secretary at mga SK chairperson, ay mananatili muna sa puwesto hanggang sa susunod na halalan. Tinatawag itong holdover capacity. Ibig sabihin, hawak pa rin nila ang kapangyarihan, pero hindi dahil sa bagong mandato ng tao, kundi dahil lang sa utos ng bagong batas. Pagkatapos lagdaan ang RA 12232, agad itong sinalubong ng sari-saring reaksyon. May mga natuwa dahil daw makapagpatuloy ang mga proyekto sa barangay, lalo na sa mga lugar na may ongoing na infrastructure o livelihood programs. Pero mas marami ang umangal. Bakit daw kailangang ipagpaliban na naman ang eleksyon? Hindi ba't ito na ang ikalawang pagkakataon na ipinagpaliban ang BSKE matapos ang 2022? Sa katunayan, noong 2023, idinagdag ng Korte Suprema sa kasaysayan ang isang napakahalagang desisyon nang ideklarang unconstitutional ang naunang batas na nagpaliban sa BSKE 2022.
Ang dahilan, wala raw sapat na important, substantial o compelling reason para ipagpaliban ang halalan. Kaya't natural lang na ngayong taon, muling umalma ang mga tagapagtanggol ng karapatan ng botante. Isa sa mga pinakaaktibong tinig ngayon ay si Attorney Romulo Macalintal, isang kilalang election lawyer na kilala rin sa laban para sa malinis na halalan. Noong Agosto 2025, isinampa niya sa Korte Suprema ang isang petisyon na humihiling na ideklarang labag sa konstitusyon ang RA 12232. Ayon kay Macalintal, ang postponement ay malinaw na paglabag sa karapatan ng mamamayan na bumoto. Dahil sa halip na mga bagong leader, ang mga incumbents ay pinalawig ang termino ng walang mandato mula sa mga tao. Dagdag pa ni Macalintal, ang titulo ng batas, An Act Setting the Term of Office of Barangay Officials and SK Members and for Other Purposes, ay hindi man lang binanggit ang postponement ng eleksyon. Kaya't ayon sa kanya, nilabag ng batas ang one subject, one title rule ng konstitusyon. Sa madaling sabi, kung ang batas ay tungkol lang sa term of office, bakit may nakasiksik na postponement sa loob nito? Ngunit may isa pang bahagi ng petisyon na kumakalat ngayon sa media. Inihayag ni Macalintal ang umano'y aberya sa mga dokumento na isinumite ng Liga ng Mga Barangay, ang grupong pumapabor sa pagpapatupad ng RA 12232. Hinihiling niya sa Korte Suprema na siyasatin kung tunay at wastong na-notarize ang mga ito, dahil may mga indikasyon umano na hindi ito personal na pinirmahan sa harap ng notaryo. Isang maliit na detalye, ngunit posibleng magdulot ng malaking epekto sa kredibilidad ng depensa ng gobyerno. Sa kabilang panig, iginiit ng Malacañang at Kongreso na legal at makatarungan ang RA 12232. Ayon sa kanila, hindi lamang ito postponement, kundi isang reforma sa sistema ng lokal na pamahalaan. Dahil nga, dagdag nila, hindi pwedeng sabay-sabay ang paghahanda ng COMELEC para sa BSKE at sa Bangsamoro Parliamentary Elections ng 2026. Ang postponement daw ay pansamantalang hakbang upang matiyak ang maayos at makatarungang halalan para sa lahat. Ngunit para sa maraming eksperto, ang tanong ay hindi lamang kaya ba ng COMELEC, kundi karapat-dapat bang ipagpaliban muli ang karapatan ng tao na bumoto. Ang halalan ay hindi simpleng aktibidad lamang, ito ay puso ng demokrasya, at bawat pagkaantala ay parang pagkitil sa boses ng mamamayan. Hanggang sa mga oras na ito, wala pang inilalabas na Temporary Restraining Order, TRO ang Korte Suprema laban sa RA 12232.
Ibig sabihin, mananatiling epektibo ang batas at hindi matutuloy ang BSKE ngayong Disyembre 1, 2025. Sa halip, inaasahan na gaganapin ang halalan sa Nobyembre 2026. Pinag-utos na rin ng Korte Suprema na magsumite ng komento ang mga respondent, ang Office of the President, ang Kongreso, ang COMELEC, at maging ang Liga ng mga Barangay. Lahat ay may tig-10 araw upang magbasa ng kanilang pahayag. Pagkatapos nito, saka magpapasya ang korte kung dapat bang maglabas ng TRO o tuluyang dinggin ang kaso sa en banc hearing. Ngunit hanggang ngayon, wala pang public pronouncement kung nakapag-submit na ba ang mga ito ng kani-kanilang comments. Mga ka-Ed'Ox, habang hindi pa nagdedesisyon ang Korte Suprema, ang katotohanan ay malinaw. Walang barangay at SK election sa Disyembre 2025. At kung magpapasya ang korte na ituloy ang RA 12232, mahihintay pa natin ang halalan hanggang Nobyembre 2026. Ngunit kung sakaling ideklarang labag sa konstitusyon ang batas, maaari itong baguhin muli, katulad ng nangyari noong 2023. Ang barangay election ay hindi lamang tungkulin ng COMELEC. Ito ay tungkulin nating lahat bilang mamamayan. Dahil sa bawat balota, nakapaloob ang ating pag-asa, ang ating boses, at ang ating kinabukasan. Kaya't huwag tayong mapagod magbantay, magsalita, at magtanong. Kailan nga ba muling maririnig ang tinig ng barangay? Sa huli, mga ka-Ed'Ox, sa gitna ng lahat ng kaguluhan sa politika, mga batas na paulit-ulit na nagpapaliban ng halalan, at mga pangakong tila di natutupad, isa lang ang malinaw: ang kapangyarihan ng mamamayan ay naantala muli. Hindi ito simpleng issue ng petsa, kundi issue ng karapatan nating pumili. Habang patuloy na dinidinig ng Korte Suprema ang mga petisyon, tayo naman ay dapat manatiling mapagbantay. Ang halalan ay hindi pribilehiyo ng mga nasa pwesto, ito ay karapatan ng bawat Pilipinong naghahangad ng pagbabago. Kaya sa mga susunod na buwan, alamin natin ang katotohanan, magtanong, at huwag hayaang tuluyang mapatahimik ang ating boses. Dahil sa dulo, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kamay ng taong bayan. Ano sa tingin ninyo? Tama ba na ipinagpaliban muli ang BSKE hanggang 2026? Naniniwala ba kayo na dapat ipawalang bisa ng Korte Suprema ang RA 12232? Paano naapektuhan ng paulit-ulit na postponement na ito ang tiwala ng mga botante sa ating sistema? Kung ikaw ang tatanungin, ipagpapatuloy mo ba ang halalan ngayong 2025? O susundin mo ang bagong batas? Ibahagi ang iyong opinyon sa ibaba, dahil ang boses mo ay may saysay sa demokrasya.
At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan.
At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!